Pag nakita ko ni Jonas, matapang.
Sige, Kapitan.
Videohan mo, may hawak na.
Sige.
May hawak na matulis.
Sige. Sige, dali.
Sige, mamaya.
Dali, dali. Sige na.
Ayan, may hawak kang matulis.
Sige.
Sige. Ang tapang ah!
Eto. Tara dito.
An anak niyo ba ho yan?
Hindi.
Anak niyo ba yan, kuya?
Kita niya, kapatid niya.
Tinakma ako eh. Pwede ba yon?
Tingnan niyo, oh.
Inano ko lang, sabi ko, yung social ginaganyan-ganyan na.
Tama ba yon? Sabi mo, sumuntok ako?
O, yan, oh.
Oh,
Huwag mo akong ginagalit, di mo ako kilala.
Kasi,
anak ko, ang
oh, brad, ah.
Tama yan!
tapang, kuya. Kuya, ang tapang.
Yan, matapang yung ano mo.
Ano niyo ba yun?
Ba't ka nakikinig?
Kinano mo dyan. Ano yan, oh?
Ay, ang tapang, kuya.
Labas!
Ang, ka ang tapang.
Ang tapang, oh.
Ba't ka nakikinig?
Hindi ka dapat pa, hindi ka dapat patulan.
Ako nanginginig.
O, tignan mo yan!
Ayan, oh. Tingnan mo. Ha?
Tinakma mo ako si Aaron.
Wala, wala akong ginagawa sa kanya. Pinagsabihan ko siya.
Pinagsabihan lang siya.
Pinagsabihan ko siya.
Pinagsabihan lang siya. Tingnan niya, oh.
Oh, tama, oh.
O, marami nakakita, ano? Sabi mo, sumuntok ako?
Oh.
Labas!
Ah, ang daka pa, ang tapang naman.
Brad, ah.
Tapang naman.
Hindi, hindi ko na ano yan.
Ma- madal
Hindi!
Hindi. Wala akong pinagsabihan ko lang yan.
madalas na siya, kuya. Kuya.
Pinagsabihan, tinakma mo ako.
Kuya, madalas yung ano, nag-iitsa pa yan sa yero.
Pinagsabihan ko lang yan. Kasi nung... Oo.
Napunta lang dyan yung tsinelas ko.
Ay, iniintay ka rin ni Jonas.
Okay. Hindi pwede yun. Hindi pwede yun.
Ang tapang naman, ang tapang. Anak niyo ba yan?
Anak na ho ba yan?
Oo, anak niya ako.
Eh, ang tapang naman ng anak niya.
O, ba't ngayon nanahimik ka? Di ba kanina?
Oh.